Cebu Provincial Government nagpadayon sa pagpamuto sa relief of supplies aron ipanghatag sa kalungsuran sa grabeng naepektuhan sa Bagyong Tino. Samtang ang Kapitolyo nagpahigayon og donation drive tabang sa mga naapektado sa Bagyong Tino. Si Juliana Flores adunay report.
Uban sa mga volunteers, nagpadayon ang mga sakop sa Cebu People's Action Center sa gihimo nga repacking sa kinarton nga mga relief supplies aron ipanghatag sa mga apektadong pamilya nga nagrabihan sa pagkuso-kuso sa Bagyong Tino. Sa warehouse sa Kapitolyo, buntag udto gabii ang pagpahigayon sa pagpamutos sa relief goods aron mahatagan ang tanan nga lungsod nga naapektuhan sa bagyo.
Usa sad mi sa naapektuhan sa una sa Ormoc sa 1991 flash flood. Mo ni nakapa-aghat nako pag-ari ning volunteer sa Provincial Capitol para pagtabang pod sa mga tao nga nakasinati sa among nasinatian before.
Naka-follow ko ni GovPam sa Facebook, but wala pa na ako nakita ng post until ang among friend nag-send siya sa GC. Since amo kay okay naman, kanang di ko mahimutang nga naa ra ko sa balay, so like I should use the time to like do something nga kanang kuan ba with a purpose. Mao sad na among gibuhat pag earthquake kay volunteer mi dayon after sa kuan.
Ako kay nag-dorm ko sa Talamban niya. Nako katong pagbagyo kay nako katong nagbaha dapita sa kanang ganing San Carlos. So dito sad ko nakabantay na amo ang mga poste kay nahiwi na jud ba sa pareha sa ako ano kanang wala ra ko gibuhat sa balay, di kailangan sa murag ganahan ko motabang na ako'y matabang, makita na ko sa Facebook ingani na at least nagamay na na tabang ko.
Samtang sa Capitol Heritage Ground, gihimo usab ang donation drive. Ang donation drive usa ka bayanihan nga pamaagi sa pagpaambit sa mga grasya ngadto sa mga grabeng naapektuhan sa bagyo.
Although we are also been damaged or hit by typhoon, nag-donate gyapon mi kay spared man pud among place. So dili lang kami na bahaan, and then privilege gihapon and thankful nga wala mi naapektuhan, but the area really was really hit. So in our little way, mag-donate pud mig something sa ilaha kay there are people who really need this help. So taga Cebu, Cebu Province, we are in here together. So tanan nato ni malagpasan. And with God and Santo Niño, maayos o mawala ra ni atong mga problema. And to Governor Pam, very good job gyud mo ginabuhat sa atong probinsya.
Si Governor Pam Baricuatro nagpadayag sa mga Sugbuanon sa pagtinabangay ug pagpakalig-on alang sa pagbangon sa mga naagian nga kalamidad.